<laughs> Nakadali din ako.
Ayun o, ayun o.
Nakadali din ako, bro. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 40,000. Ayun pa, oh, ayun pa, oh.
Hello mga kabasura! Napakaganda ng araw namin ngayon mga kabasura. Tatlo kami nakapulot ng mga pera ngayong araw na to. Umabot ng 260,000 won ang napulot namin ngayon. Grabe, tara samahan nyo kami magpulot sa mga basurang tinatapon nila. Ayan nga oh, may nagtapon kaagad ng mga gamit pang bahay. Kaya ang inyong tatay dali-dali talagang naghalukay. Karamihan nga pala sa mga tinatapon nila dito halos mga bago pa. Dito nga pala ay nakapulot pala ako ng dalawang pares ng sapatos. Grabe pa kagaganda, parang bagong-bago talaga mga kabasura. Para lang talaga kami nagsha-shopping every time na nagtatrabaho kami. Ang pinakamaganda nga dyan ay lagi kami excited tuwing papasok kami. Tuwing nagbubukas kasi kami ng mga sako ng mga tinatapon nila para kami may mga regalo na binubuksan. Minsan magugulat ka na lang merong mga laptop tsaka mga cellphone yung mga tinatapon nila. Kaya ito na siguro yung pinakamagandang trabaho dito sa South Korea. Kaya araw-araw talaga lahat kami dito ay excited na pumasok sa aming mga trabaho. Araw-araw kasi laging suspense yung mga napupulot namin dito. Katulad nga ngayong araw na to, nakapulot kami ng mga pera. Pati na din dalawang cellphone mga kabasura. Sobrang dami nga pala ng perang tinapon nila ngayong araw na to. Hindi pala namin lahat nakuha kasi natabunan na ng basura. Panigurado bukas lilitaw lahat yung mga perang yan kasi dudurugin na lahat namin yung mga basurang iniipon namin yan. Dito nga ay sumama na din maghalukay yung kasama naming Chinese. Nakita niya kasi ako ang dami kong napupulot ng mga bagong gamit pa. Nakapulot nga din pala ako ng mga pantakip dyan sa kamay. Pati nga din pala sila ang dami din nilang napulot mga kabasura.
Mga bago pa oh.
Ayan nga pala yung mga napulot ko para sa kamay. Grabe, nakakatuwa lang talaga kasi hindi na namin kailangan bumili pa ng mga ganito.
Ito, ang ganda ng sapatos na to oh. Skechers.
Tignan mo nga naman kaganda yung mga sapatos na tinatapon nila. Ang kakapal pa tapos walang kasira-sira talaga. Eto din pala oh, napakaganda rin nito mga kabasura. Pagkatapos nga naming mga lakal kaninang umaga, ayan tanghalian na, kainan na naman mga kabasura. Bali yan nga pala yung pinaulam sa amin ngayon. Merong mga dumplings tsaka yung paborito kong chicken curry. Pagkatapos ang napakarami pa nilang mga side dish. Pagkatapos nga namin na nanghalian, ayan meron nagtapon ng mga ganito.
Yung mga bago po. Ayun. Dami oh. Mga bago pa, mga basura. Ayun oh. Dami din sa atin to oh. Nakalikabukan lang oh.
Maulan nga pala ngayong araw na to, kaya yung mga napulot namin mga pera nagkanda basa-basa na. Ayan o, grabe katambak yung basura ngayong araw na to. Pagkatapos nga namin na nanghalian, ayan meron na naman nagtatapon. Bakbakan na naman ito, buti na lang marami yung nakain ko kanina. Dito hindi ko napansin na meron pala silang tinapon na monitor. Sayang na yupi lang dahil sa pagkakadakot ng kamay ni Voltes 5. Napakaganda pa naman sana mga kabasura. May mga kasama nga din palang mga jacket ang mga tinapon niya. Napakadami niyang tinapon na jacket. Yung kasama naming una, siya yung unang nakakuha. Kaya yung mga natira sa akin, ayan medyo pangit na. Pero yan o, maayos pa yan kaya tinabi ko para sa akin yan mga kabasura. Ang kinagandahan pa sa mga tinatapon nila dito, puro original. Mamahalin talaga yung mga tinatapon nilang mga damit dito. Dito nga ay sinako ko na yung mga napulot ko kanina. May mga napulot nga din pala ako na mouse na mamahalin. Pati na din yung mga mic para sa computer. Ayan naman yung mga nilalagay sa kamay kanina. Grabe talaga sila kapag nagtapon sila dito mga kabasura. Talagang ako na lang yung nanghihinayang every time na napupulot ko yung mga tinatapon nila. Eto nga oh, nakapulot nga din pala ako ng headset na napakaganda pa. Napakamahal niyan kapag binili mo yan mga kabasura. Pati nga din pala yung mga mouse nito oh, napakamahal niyan kapag binili mo. Hindi naman kasi sira yung mga tinatapon nila dito. Mabilis lang talaga silang magsawa sa mga gamit na binibili nila. Eto din yung mga ibang sapatos. Isasama natin yan sa mga balikbayan box na ipamimigay ko sa inyo. Ito din oh, napakaganda ng mga Skechers na to mga kabasura. Tignan mo naman oh, parang bagong-bago talaga pero tinapon lang nila. Nakapulot nga din pala ako na parang CCTV. Hindi ako sure kung CCTV ba ito para sa sasakyan. Pero palagay ko mukha kasi siyang CCTV. Bago pa pala to pero tinapon lang nila. Ayun oh, naka-plastic pa nga tapos meron pa siyang accessories sa loob niya. Iuwi ko na nga din pala ngayon yung laptop na napulot ko nung isang araw.
Kabasura. Yung laptop nung isang araw ngayon uuwi ko na. Ayan, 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 ayan. Iuwi ko na ngayon. Tapos, yung mga pamingwit ko, iuwi ko na din.
Bale lahat nga pala ng mga pamingwit na napulot ko nung isang araw, iuwi ko na ngayon. Grabe, magmumukha tayong Santa Claus mamaya pagka-uwi natin. Lolokohin na naman ako mamaya nito ni Amo kapag nakita niya ako. Grabe oh, tignan mo naman yung mga pamingwit na tinatapon nila. Never ko nga palang naranasan makagamit ng ganyan sa Pilipinas. Puro kawayan lang kasi yung mga ginagamit ko nung mamimingwit ako dyan sa ilog. Dito, grabe, solid yung mga tinatapon nila. Ang dami nga din palang humihingi sa akin ng mga pamingwit. Isasama natin sa mga parapol ko yung mga iba dyan mga kabasura. Nakapulot nga din pala ng cellphone kanina si Tropa.
Ang charger dito? Ay, kaso ano siya? Galaxy Player. Pero laki no?
Grabe no, pati mga cellphone na ganito tinatapon lang nila sa basura. Ito na nga pala yung video nung nakapulot sila ng pera kanina. Nakita ko kasi yung tropa ko kanina, ayan nagpapatuyo siya ng pera.
Ka ano nga no? Ang dami.
Sayang.
Pwede pa.
Kung hindi man, pang
Yung kanina, 50,000 naman.
may 50,000.
Yan, oh, pwede, pwede pa yan.
Ito, pwede pa to.
10,000 yan, oh.
Ano lang to, no, ganyan lang, no?
Tape lang yan. Pwede yan.
Pwede pa to.
Dami ano. Hindi ko napansin.
Ang dami bro kanina. Akala ko, nag-joke si parang Ernest na.
Kalat.
<laughs> Akala ko nag-joke ako, Ernest.
Nagkapunit-punit nga pala yung mga yan kasi hindi namin napapansin kanina. Dinadaan-daan na lang namin kanina, di man lang namin alam na pera na pala.
Magkano sa'yo? 60?
60.
Yung isa, 150?
150, 210. Marami pa yun doon siguro eh.
210, oh. Marami pa yan bro. Kaso, na ano lang talaga.
At nung nalaman ko ngang nakapulot sila ng pera, ayan, dali-dali din ako naghanap. Sa parting kasi niyan, dyan daw nila napulot yung mga perang nakita nila. Alam nyo naman yung tatay nyo, mukha talagang pera yan. Kaya yan, todo halukay ako, baka makajackpot pa. Sabi daw kasi nila, nasa bandang baba na daw yung mga perang napulot nila. Kaya ang ginawa ko, ayan, hinalukay ko gamit ang chikitsa. Dahan-dahan kong tinataas yung mga basura, baka may makita akong pera. At di nga ako nagkamali, nakakita pa ako mga kabasura.
Nakadali din ako.
Ayun o, ayun o.
Nakadali na rin ako bro. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4. 40,000. Ayun pa oh, ayun pa oh. Ang daming pera. Ang ulan. Yeah. Yeah. Ang daming pera. Eh.
Grabe talaga yung sayo ko dyan mga kabasura.
Ang daming pera.
Nakita nga kami ni Amo dyan, kaya ayan, sinigawan niya kami kasi kanina pa kami naghahalukay ng mga pera.
Ayun oh, ayun oh.
Tinatawanan lang pala namin siya kasi mahilig lang talaga siyang magloko.
Oh, napupulot na sila.
Heto nga, pauwi na nga yung mga basurero ng South Korea. Ayan nga ang tatay nyo, parang Santa Claus lang sa mga gamit na napulot niya. Aba, talagang nag-flex ka pa ha. Kanya-kanyang bitbit nga pala kami sa mga gamit na napupulot namin. Pagka-uwi nga pala namin, ayan, hinugasan ko muna yung mga perang napulot ko. Napuno kasi sila ng putik, kaya ayan, nilaban ko muna. Eto naman pala si Tropa, ayan, tinitape niya muna yun sa kanya. Bali, umabot nga pala ng 260,000 won yung lahat ng napulot naming pera. Bali, nagkakahalaga din pala ng 11,000 pesos yon sa pera natin. O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Abangan nyo bukas kung gaano kadami yung mga perang mahahalukay pa namin. Paki-follow nyo na rin pala ako mga kabasura. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam mga kabasura!